Stell Ajero, ikinumpara ang galing sa pagkanta kay Charice. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nag-viral ngayong linggo ang guesting ni Stell Ajero, ang miyembro ng S B nineteen sa katatapos lamang na Hitman, David Foster and Friends na ginanap sa Araneta Coliseum. Literal na in-steal ni Stell ang concert ni David Foster nang kantahin ito ng impromptu ang awiting All By Myself ni Celine Dion. Hindi kasama ang All By Myself sa tatlong kanta na nakatoka kay Stell, pero pagkatapos niyang kantahin ang mga awiting All I Ask, Defying Gravity at ang kanyang debut single na Room, nagkaroon nga ng impromptu ang singer na awiting All By Myself, kung saan dito siya hinangaan ng gusto ng mga manonood dahil sa galing at taas ng pagkakakanta nito. Dahil sa galing ni Stell, kung kaya't ikinumpara siya ngayon kay Charice Pempengco na ngayon ay Jeka Azairus na. Ito'y dahil sa isang concert tour ni David ay kinanta rin ni Charice ang nasabing awitin. Ang version din ni Charice ang kinanta ni Stell, kung kaya't naikumpara ang dalawa. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.